Bawal tumawad challenge.
Bawal umiyak challenge.
Kala ko bawal magalit challenge. Baby?
Gukagi tayo. Go. My name is Sada. Nes.
Mali.
Nes, yung parang ano, pangitlog.
Ako si Sadness. Ako si Sadness. Uy. Ikaw, sino daw si Sadness? Ikaw,
Joy ka. Ako si Joy. Daddy Joy. <laughs> Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
My name is Ariel. Ariel sa buhay.
Ikaw, ikaw na. I am Tagalog.
Wait lang. My name is Sadness. Ay, ikaw naman. My name is itlog.
Baka
Ikaw. My name is yung ikaw yung ano. My name is
My name is Moon.
Hindi, my name is yung ano, pinya. Ay,
Kamatis.
Ayun, go.
My name is Kamatis.
My name is Pinya. <laughs> My name is Tae.
Hindi ako saan ka. Gawin na ako ng tato.
Love kita. Ay, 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 bawal, bawal, bawal tumawa. Pupuk.
Ako na, ako na.
Wala pa, wala pa. Ba't nakagano yung ipin mo?
<laughs>
Tapos 4,000. Wait lang, huwag muna kayo, ano. Tingnan mo kayo bata. Kasi pag tumila. Ah, dila-dila na nga tayo.
Hello guys.
Oh, go, pa-TikTok.
Uy, pa-TikTok. Alam mo na ba, nahulog ka sa tulay. Ito yung ikaw. Ito ikaw.
Akin na yun.
Mag-tutorial ako. Ito ikaw. Tapos nahulog ka sa tulay. Tapos umakyat ka. Tapos nahulog ka ulit. <laughs> Tapos naging pidya ka. <laughs> Eh, nagtututorial kami. Ang ingay-ingay.
Tutorial.
Ganito. Ay, pakita naman sa video. Ito siya yung, ito. Ito ang unggoy.
Post kayo ngayon.
Kita. Ay, ito yung unggoy.
Ito daw yung
Ito yung pinya.
Hindi mo kayo maingay.
Beer.
What's up? Huwag na natin pakita siya. Okay. Ay, aso.
Dito ka, dito ka.
Bawal tumawa challenge. Ang pasit ng ulo.
Sige, baba na.
Alam mo.
Nahulog ko.
Ito unggoy.
Wait lang.
Ay.
Guys, sige na.
Ito.
Kasama kayong tatlo. Lagot kayo. Ay. Ay. Ay.
Ulit ulit.
Ay, naman naman. Blake. Nice.
Ito ang kalbo. Ay, nawala. Nawala.
Ako. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Bawal tumawa.
Okay. Ampas na ulo. Put.
Hanggang TikTok tayo.
Ang galing mo yan.
Uy.
Okay na.
Ay, pupok. Kita tumawa ka.
Ikaw din oh.
Masakit. Ah. Angge, yung I need you.
I need you.
Angge.
Bakit mo? Makakapila. Sino daw ako?
Ay, pakwan.
Kabaatis. Ako na, ako na, ako na. Tumawa ko, tumawa ko. Tumawa ko. Pinya? Pinya?
Ay, tumawa ka.
Wait lang, ano, diba pag gano'n yan, may lalabas ditong pangalan kung sino yung ano. Ah, si Nike. Pero sa akin naman.
Ito yung unggoy ah. Ito yung unggoy, umalis na.
Umalis na yung unggoy.
Umalis na. Nasa prisoner na. Hello? <laughs> Ang gagi ka! Ang sakit! Sakit!
Ay, tumawa kayo.
Sakit! Ay, ikaw din naman eh.
Tingnan mo si Joy.
Ikaw din naman. Si Joy, si Discuss, ay, papakita ko. Si Discuss, si Joy, ay, Si Nanay Joy.
Uy.
<laughs> Ah, ako si Enger, kaso kalbo.
Okay, ulo.
Walang apoy dito.
Uy, ako diyan. Papawipin ko nga yung ulo ko.
Ano yan?
Ah! <laughs> Ah! Ayun lang, bye-bye.